Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, Ka Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa Twitter. Tara po, punta na natin. Ito yung sinasabi ko sa inyong i-share ko. Kung paano ko yan napahaba ang gamit ko sa Twitter. Yung dati ko kasing biniling Twitter na concert na one hundred watts ay saglit lang ang kanyang itiniga, itinagal na gamit ko. Uh, five oh two pa nun ang amplifier ko. Dali na bumili ako ng dalawang tweeter na one hundred watts. Tapos, uh, nag-sounds ako. Eh, wala pa sa kalahati yung volume ng five oh two ko na amplifier. Eh, uminto na o nasunog na yung kanyang coil. Uh, ano lang yon, bali wala pang kalahating oras yun nasunog na kasi pag nagandaan ako dun sa music, linalakas ko. Pag nung nakarating ng kalahati o wala pang kalahati, uh, uminto na yung tweeter. Ngayon pala, nasunog na pala yung kanyang coil. I-share ko sa inyo yung uh, kung paano ko to napatagal. Kasi wala pa itong lockdown o wala pang twenty nineteen, uh, Twitter ko na yan. Dati, sampu yan. Ngayon, tatlo na lang ang umaandar sa ngayon. Ngayon, ito yung uh, huling nasira sa sampu. Yan. Yung tatlong sa baba na yan, sira na yan. Umaandar na lang yan. Konti na lang, sumasalitsit na lang. Yung konting ano na lang. Pero may naririnig ka pa, pero mahinang mahina na lang. Tapos, eh, ito na lang tatlo ang malakas. Yung tatlo na yan. Yung apat, wala na, sira na talaga. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano yan uh, i-convert o, o i-wiring. I-, i-wiring natin, i-share ko sa inyo kung paano ang pag-wiring niyan. Bali, bumili ako ng bagong tweeter. I-share ko sa inyo kung paano. Tara na. Ito yung binili kong bagong tweeter. Yung isa, binuksan ko kasi may polarity ito. Ito, yung positive nito ay yung kulay black. Ang positive nito.
Dito meron kang makikitang dalawang kulay o isang kulay. Ito oh, yung kulay black, yan yung positive. Kita ba? Yan, black, yan ang positive. Tapos yung isa, parang gold, yun yung kanyang negative. Iba-iba kasi ang kulay ng wire na yan. Ngayon, paano ko nasabi na yung black ang positive? Dito, eto, kaya nasabi ko yung black ang positive. Yung plus, yan ang positive. Nakalagay sa plus yung kulay black. Dito naman, yan, dito. Uh, dito naman, makikita mo yung, yung negative ng kapasitor. Ayan o. Yung uh, black na guhit. Yan yung symbol ng negative. Dito yan, ito yung negative. Tapos, dumaan ng kapasitor, dito ang labas. At dito ay iisa na lang sila. Ito yung negative, yung parang gold. Yan. Yung positive ang black. Ito na, naitornilyo ko na sa box yung mga tweeter. I-install na natin.
Ito na, i-wiring na natin. Kunin natin yung wiring ng tweeter na to. Ito yan. Uh, ito yung kanyang positive, yung black. Uh, kunin naman natin yung isa pang uh, wire nito. Ito naman. Yan. Ito yung kanyang wire. Hanapin natin yung uh, positive dito. Yan. Ito yung positive. Ito, positive. Dito ba? Yan, yung may stripe na black. Positive to. Yan. Tapos, ito yung positive dito. Dito galing yung positive na yan. Tapos dito naman, kunin natin yung negative. Ito yung positive niya. Ito ang kailangan natin. Negative. Galing dito yan. Galing dito. Pagsamahin natin yung negative at positive. Yan. Ganyan. Ang tawag dito sa connection na to ay series. C-series natin. Yan. Isama natin yung negative at positive. Dito ba? Positive at negative isama natin. Tapos, yung negative naman ito, kasi yung positive nito, naka-series na dun sa positive nito. Yung negative naman dito, ito yun, yung walang kulay. Yung kulay, uh, gold. Gold ang kulay niya. Tapos, kunin natin yung wire nito. Yung wire, yung wire nito. Uh, ang kunin natin dito ay yung kanyang positive. Ito, ito, ang kailangan natin, yung positive. Positive ito. Galing dito yan, galing dito yan. Yung positive ito, yan, yung may kulay, black. Yan. Tapos, yung negative. Ito yung negative, ito yung negative, galing dito yan. Yan, galing dito. Pagsamahin natin ulit yung negative at positive. I-parallel natin, ay, parallel. I-series natin. Yan, naka-series na. Tapos, negative ito, ito yung, ito yung positive dito. Yan, dito galing yan, ito yung positive niya. Kukunin natin dito yung kanyang negative. Yan, yung negative dito. Dito galing yan, negative. Kunin naman natin yung positive dito. Ito, yung positive dito. Yan, ito yung positive niya. Yan, isip ko muna yung kanyang white. Uh, yan. Ito ang positive. Tapos, negative. Ito, pagsamahin natin ulit. Hanggang sa uh, matapos yung sampung tweeter, ano lang ang gawin nyo. Full series.
Ah, ganun uli. Yung negative uli ang kailangan natin. Galing dito yan. Kunin natin yung positive nito. Positive. Yan. Ito yung kanyang positive. Galing dito yan. Yan. Pagsamahin natin ulit. Basta't ganun lang lahat hanggang sa matapos yung sampung tweeter. Ito na po, natapos ko na po ang pag-wiring. Ito po yung unang tweeter. Ito po yung kanyang wire. Ito po yung positive. Ito po yung positive niya. Tapos po dito naman, uh, andito naman po sa ending yung negative. Ito po. Ito po ang negative. Dapat po pag uh, ginaya nyo yung ginawa ko, dapat yung ending ay negative. Yung starting ay positive. Yan. Uh, series po ang tawag dyan, ang pagka-connection. Si-series nyo lang po yung tweeter nyo. Ilagay na po natin sa speaker. I-connect na natin. I-paparaler natin yung positive nito at negative dun sa speaker. Ito na, na-connect ko na yung negative na wire galing ng speaker at negative ng tweeter. Naipag-connect ko na sila. Doon naman tayo sa kabila. Ito rin yung positive ng speaker at positive ng tweeter. Yan. Ah, pinag-connect ko na. Yan, subukan na natin. May problema po pala tayo. Hindi ko po pala maipapakita sa inyo o mapaparinig ang ginawa nating tweeter. Ah, bawal po pala sa YouTube yung may o yung gagamit ako ng kanta para maparinig ko sana sa inyo yung ginawa nating tweeter. Ah, kayo na lang ang mag-testing. Legit naman ito. Bago ko naman ito eh, i-share sa inyo, eh matagal ko na itong ginagamit. Ah, subok ko na ito. Yun lang. Okay na.
At ganun nga po akong magpahaba ng buhay ng Twitter. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like, at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.